Hi guys! Ito po si Loy Imam and welcome back to my YouTube channel. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano ba gumawa ng thumbnail. Sa mga hindi nakakaalam guys, ang thumbnail ay ito yung picture na ginagawa natin para ilagay sa ating mga video or content na ina-upload natin sa Facebook or sa YouTube. So katulad dito sa inyong nakikita sa inyong screen guys, ay ganito po yung sinasabing thumbnail or example or sample ng thumbnail. And siya nga pala, marami nga palang purpose ito sa ating mga content. Una nito ay inaakit nito ang ating mga viewers na i-click ang ating mga content. So isa lamang yan sa mga purpose guys kung bakit may thumbnail ang ating mga content, especially sa ating mga YouTube or sa ating mga YouTube content. So panoorin nyo to guys kung paano gawin itong thumbnail na ito, and i-share ko nga pala sa inyo kung anong application ba yung ginagamit ko dito sa aking cellphone sa pag-i-edit ng ating mga thumbnail or thumbnail. O, panoorin nyo to guys. So ang unang gagawin natin guys ay pupunta tayo sa PicsArt or application na PicsArt. So i-share ko na nga pala sa inyo. Ito pala yung application na ginagamit ko guys, itong PicsArt. Ayan, sa mga hindi pa nakakapag-download nito ay pwede po kayong mag-download sa ating Play Store. So nandito yung mga background guys na pwede natin gamitin, itong trending backgrounds. So pwede rin mga picture. So click natin yung color background guys. Ayan, sample na rin to kasi siya guys, no? So dito sa picture na to, color backgrounds. Ayan, pipili lang po tayo dyan kung ano yung pinakamaganda na theme, na kulay na pwede sa ating content or sa content na ginawa natin. So, ang pipiliin ko guys, itong green. Yan, yellow green. Ito. Yan. So, pag maklik natin yan, i-click natin tong tools. Then, i-click natin yung crop. Yan. Hope na naka-follow kayo guys para makuha nyo kaagad. Then, dito sa baba, merong pagpipilian na size. So, merong cover sa Facebook, ayan, Instagram, YouTube. So, ako kasi guys, YouTube, yung mga thumbnail ko ay sa YouTube ko ina-upload or sa YouTube ko ginagamit guys. So, since YouTube, so ito yung pipiliin ko, itong YouTube sa baba. Click natin yan siya guys. Ayan, so yan na po yung size ng YouTube guys or thumbnail para sa YouTube. Then after that, maglalagay ako dito ng Text. So, dito sa baba, nandito yung text. So, since ang content natin ay papaano ba gumawa ng thumbnail. So, yun yung gagawin natin guys. Itong content natin ngayon, yun yung gagawin nating thumbnail or gagawin nating thumbnail para sa content na ito. Paano gumawa ng thumbnail. Ayan. So, lumabas na siya and pwede po natin palitan yung kulay guys. Gawin natin kulay puti. Puti, ayan, puti. Nako. And pwede rin natin ibahin yung style. Nandito yung style sa baba para mas madali. Ayan, meron na pong given dyan. Ayan. Ayan. Paano ba gumawa ng thumbnail? Ganyan yung sample niyan. Pwede rin natin ibahin yung ano, yung kulay. Ganyan. Paano gumawa ng thumbnail? Then maglalagay ako ng picture dyan guys, no? Maglalagay ako ng picture dyan. So katulad nito, itong sample nito. Ayan. And click natin yung add. Then, i-click natin yung remove background. Ito sa baba. Yan, remove background. So, dito nga pala ako gumagawa ng thumbnail guys, itong sa PicsArt. Kasi napakadali lamang, sa cellphone lamang ay talagang makukuha nyo na kaagad. So, nakasanayan ko na kasi guys, dito ako gumagawa ng thumbnail. Madali lang to. So, ayun na. Ayan, nakrap na siya. So, ayan. So, dito ko nilalagay yung picture ko banda sa baba. Papaano gumawa ng thumbnail. Okay. So, lalagyan natin yan ng decoration. YouTube. Search natin yung YouTube. Kasi saan ba kadalasan ginagamit ang thumbnail, di ba? Sa YouTube at saka sa Facebook. So, ayan. Nandito na yung sample. YouTube. So, ito yung kukunin natin yan. Ito sa taas. Ayan. YouTube. Then, ang sunod naman guys ay Facebook. Facebook.
Facebook. Wala bang nakasulat dito na Facebook? Ito ang kukunin natin guys. Facebook. Then, pwede rin tayong kumuha ng ibang decoration. Katulad nito sa Twitter. Ito. Ito na yung kukunin natin. Ayan. Ganyan. So, ito pa. Pwede pa to. Palitan natin guys. Ganyan. Yan. Yan yung mga decoration niya guys. Ayan. Paano gumawa ng thumbnail, no? Parang mas maganda kung dito natin to ilalagay. Para bongga. Ayan, so pwede na natin gamitin to guys, or i-upload na natin sa ating video or content na ginagawa. Actually, itong ginagawa ko ngayon na content ay dito ko ilalagay itong thumbnail na to. And makikita nyo rin siguro pag i-play ninyo. So, ganun lamang kadali guys gumawa ng thumbnail para sa ating mga YouTube content or video at saka sa ating Facebook. So, hope na na-follow ninyo guys. Thank you!
So, ganun lamang kadali mag-edit ng thumbnail. Kung nakatulong ang video ito sa inyo, please mag-comment lang po kayo sa ating comment section or mag-comment lang po kayo ng inyong mga feedback. At please paki-subscribe and click the bell para ikaw ay ma-notify sa mga susunod pa nating videong i-upload. Again, ito po si Loy Imam. Maraming maraming salamat and see you to my next video. Bye-bye!